What up? It's me, Lokong Joren na naman, nagbabalik sa inyong mga mata. Kagigising ko nga pala ngayong araw na to. Kaya ito, napatinapay ako. Kaya nga pag nagigising, ibang tinapay yung kinakain nyo eh. Dito nga pala guys, tinignan ko yung aming ref. Ala! Wala na palang laman. Kung nakikita nyo yung laman niya guys, ayan, merong bagoong, merong cassava cake dyan na tira-tira. At nung sa taas, merong isang milk tea. Kaya ayun, napakudkod na ako kung ano yung ikakarga ko dito guys. Tapos dito naman, tinignan ko yung pitaka ko kung merong pera. Tapos, ala! Pati yung pitaka, zero. O, kininasi na. Kaya ito si John Lloyd Crocs, napamulingling na siya. Pero alam nyo ba guys, dito sa probinsya, pwede kang kumarga ng ref nang walang pera. So paano yan? Tara, samahan nyo ako. So dito wag kang mag-skip kasi tuturo ako kayo kung paano makargahan yung ref ng walang pera. Ang kailangan nyo lang dito, kapal ng mukha at yung mga karoba ninyo. Ang una ko nga palang tinarget ay yung tropa kong merong handa ngayong araw na to. At kung nakikita nyo nga pala guys, napakarami diyang karne ng baboy at tinarget ko na itong kwan nila, tilapia nila eh. 'Di ba? Kaya ano pang ginagawa natin, kukuha na nga pala tayo dito ng supot para isupot na yung tilapia nila. Oh, 'di ba? Ilabag bo? Ilabag ko. At ito na nga pala yung tropa kong maghahanda ngayong araw na to. Kaya ayo, wala na sa magagawa, di ba? Nagkaalap kasi sila sa mga fish pond nila kaya marami silang isda dito eh. Mindset ba mindset? At ayun na nga, wala tayong nailabas na pera dito kahit na piso. Ilabang ko? Ilabang ko. Bali guys, ang next target nga pala natin dito kasi wala tayong fruit dun sa ref natin. Kaya nakita ko na naman itong saging nila.
Sige, sige, sige.
Kukuha na naman tayo para naman may fruit sa ibaba ng ref, di ba? Ilaban nyo? Ah, okay, nasi na talaga. Diskarte lang talaga yung kailangan mo dito sa probinsya, bes. At dito nga, pinaparinig niya yung arak niya, kaya ito, kukunin na natin to, no? So ito na, napamulagat siya kasi kukunin ko yung isang buti niya. Ilalagay ko sa ref namin yan, bes. Ilaban nyo talaga. At syempre, uuwi na tayong merong saging at meron na tayong mga isda, o, di ba? Pak na pak talaga. So bali nga guys, kasama natin yung tropa ko dito, yung kapre. Siya nga pala yung nag-drive doon para makuha ko itong mga kuwan na to, mga fruits at saka yung mga fishes. Oh, wow, oh. Englishes talaga, oh. At meron na nga din pala akong binulsa ditong mangustin at ngayon lang nga pala ako makakaraman nito. At dito na nga pala guys, ito na nga. Kinabil ko na nga pala yung mga isda na to. Ayan, oh. Dapat daw mga karne nasa itaas eh, para naman ma-freeze. Uy, Englishes talaga. At ito na nga palang saging ilalagay ko dito sa baba, pero alam nyo, nung nilalagay ko yan, hindi pala umanay. Kaya ito, nakita ko yung dalawang pato naglalandian. Buti pa yung pato naglalandian, pero ikaw, wala kang kalandian. Dahil kulang yung karne ko sa itaas, meron na pala ako ditong duck. Ayan, oh, di ba? Siya si Duckling. At gagawin ko nga pala siyang frozen meat. Oh, di ba? Napakaangas talaga, guys. Kaya ang ginawa nga pala namin dito, pinarte na namin at eto na nga, binawbawan na namin yung kirit niya.
Oh guys, meron na naman kayong technique ha. Oh, pag walang karga ng ref, ang gawin, makikaruba, ganon, di ba? All goods.
At kinuha ko na nga pala yung ating mahiwagang karne ng duck para naman i-frozen meat na natin. O, di ba? Di nagkakarga na yung ref natin. Mindset ba? Mindset! Suggest nga kayo guys kung ano pa yung mga ikakarga natin dito sa ref namin. Kaya ngayong araw na to, mission successfully. O, di ba? Napasayaw na tayo dyan kasi masaya na tayo eh.